Hi guys! Share ko lang sa inyo ang isang refrigerator na nabili namin sa Kalakal. At itong ref na ito ay inakala namin sira na kaya ibinenta na sa amin dahil mostly talaga yung mga ref na nabibili namin is talagang sira na siya at hindi na siya umaandar. Pero itang, itong isang ito guys, ayan. Hindi namin sukat akalain na ito pala ay pwedeng pwede pang gamitin. So, ang ginawa namin dito ay hinugasan lang itong, itong labas nito guys ay hinugasan lang to. Kasi sino ba naman mag-aakalang ito ay pwede pang gamitin at ito ay umaandar pa kasi nga tingnan niyo yung itsura niya, diba guys? Oh, puro kalawang na siya. Ayan, lumang-luma na. Oh, diba? Tsaka sobrang dumi talaga nito nung, at nung ito ay nabili namin. Oh, yung itsura niya, diba? So, itsurang hindi na talaga mapapakinabangan. So, mabuti na lang, tinesting muna namin to. At hindi namin na-chop-chop kasi kung ito na-chop-chop, sayang naman. Ayan. Kasi alam niyo ba guys, yung dati naming ref na maganda pa naman sana, kaya lang, ayan, drawing na lang siya ngayon. Ayan. Ito talaga yung aming totoong ref na gamit namin before. Ayan, bagong-bago pa siya. Ayan. Ayan, tingnan nyo guys, diba? Oh, bagong-bago pa yan kung titingnan. Two-door Condura. Pero tingnan nyo naman, ang laman naman nito ay hitik na hitik sa laman. Ayan. So, pakita ko sa inyo ang mga laman nito ng aming ref. Oh, diba? <laughs> Eto na lang ngayon ang laman ng ref namin na ito guys. Ayan, samot-saring abubot. Ayan. At eto pang nasa baba na, tingnan nyo pa rin ito guys. Oh. Iusod-usod ko nga itong ano ko, itong aking, ayan, para makita ninyo kung ano ang laman nito dito sa loob. At yung aking, at maging itong aking electric fan na ito ay mula din yan sa kalakal guys, na inayos na lang at ni-repair ng aking asawang repairman. At maging itong aking ceiling fan na ito, itong aking electric fan na ito ay isa rin to sa mga nabili namin sa kalakal na sira at yan ay inayos lang din. At eto na nga ang sinasabi ko sa inyong ref namin dati before. Ayan, di ba? Oh my goodness. So ngayon, iyan na ang kanyang laman. Samot-saring abubot na lang din ang laman ng aming ref. Kaya, naisipan namin na ito ay gamitin. Testing namin kasi it's according doon sa may-ari na pinagbilhan namin ng ref na itong luma, ito daw ay okay pa. Pero hindi niya sinabi kung bakit, ibinenta na niya ito sa amin. Yan, okay pa ito. Hindi namin, hindi sa amin sinabi kung bakit. Basta ang alam namin, okay pa niya yan, okay pa yan, pwede pa yan gamitin. So, trinay talaga namin itong isaksak sa, uh, dito sa Sa saksakan, siyempre sa, sa panalpak. Yung pala guys, ang may problema lang dito ay nakinapansin namin ang may problema sa ref na ito ay yung kanyang panalpak. Yung, yung kagaya nito guys. Yan, ayan, ito. Yung ganito. Eto. Makita namin ang putol-putol na yung dito. Yan. So, putol-putol na yung ganito niya. Yan. Kaya pala hindi na siya gumagana. So, sabi ko sa asawa ko, try niyang palitan yung ganito niya. Palitan niya ng ibang, yung, yung ibang ganitong cordon niyan. Ganyan. Tapos guys, nung kanyang pinalitan at isinaksak nga niya, ayan, namangha kami kasi nga, umandar pa talaga siya. So ngayon, naisipan ko, nalagyan siya ng tubig at lagyan siya ng yelo. So kagabi guys, pinag-overnight ko na itong yelong to. So since ito pa lang naman ang ginawa ko kagabi at nakita kong siya ay matigas, so gumawa ako ngayon ng bago. So bukas titingnan ko, sigurado ano na siya, matigas na rin siya. At saka ito pa lang guys ang laman nito ko. Water pa lang siya, water. So wala pa kasi akong ano guys, ilalaman dito. At kung napapansin nyo guys, wala na siyang ano, yung mga, yung mga nakalagay dyan, yung mga parts dito. Tsaka yung kanyang chiller, wala na rin siyang chiller, wala na rin siyang pinto. At siya yung naka, mga nakalagay dito guys, ay wala na rin siya oh. Yan, wala na rin. So siguro, kasi akala nila sira na to, hindi na umaandar sa kanila. So ayan, binenta na nila sa amin. Yan. So ngayon, meron akong instant refrigerator. Salamat sa nagbenta sa amin ito. At siyempre, thank you din sa aming hanap buhay na kalakal. Nang dahil sa pangangalakal namin, ay nakakakompleto kami ng mga gamit. Yan guys. So, at alam niyo ba, maging itong nasa taas na to, yan kiluhan to guys. Ayan. Yan din ay umaandar pa din siya guys. Okay-okay pa din siya. Tinesting ko na din yan. Okay-okay pa din siya. Kaya if ever na magkaroon ako guys ng tindahan or whatever na paninda na mayroon ako, so meron akong magagamit na digital na kiluhan. Ayan. Ang ganda, diba? So sa pamamagitan ng aming pamimili sa aking kalakal ay nakakaipon kami ng mga gamit. At ganun din yan guys, yung nakikita lahat ninyong iyan na nasa taas na yan, lahat yan galing sa kalakal, sa kalakal din. So pinagtiyagaan ko din yung hugasan, at maging yung wall clock na yan ay galing din yan guys sa kalakal. Yan ay sira din na inayos lang din ng aking anak at nilagyan ng battery. Kaya ayan, meron na kaming wall clock. O, diba?
Oh, salamat sa panonood ninyo sa aking munting video. Thank you guys. God bless. At pakishare na din para naman maka-inspire tayo ng iba pang mga viewers.